Po. Halika na. Hindi kita makatch.
I get the feather.
Ate, madumi yan. O sige na, lagay mo dyan. Feather yan ng bird. Ilan ang feather mo? Bigay mo daw.
May pa isa.
Dirty na yan. Bigyan mo si Kai Kai ng feather.
Hindi, ako yung binibigay feather. This is so pretty and my nose is.
<laughs> Punta na, magbike na. Kai Kai. Ayun o, bird oh. Ayun oh. Na. <laughs>
Bike na. Ara, punta ka doon. Where's the bird? A bird! Cat! Nandun yung cat. Dali, cat!
Silip-silip. <laughs>
Go to the cat! Ara, bring Kai Kai there in the cat.
Saan?
Hinahanap niya. <laughs> Wala.
Cat, cat. Go to the cat. There's a cat, oh.
Nandun kasi yung mga bird oh.
Ara, saan yung cat? Na. Ate Hara and Kuya Kim is having the cat. No.
Tsura oh. Ika na.
Bilisan mo. Wala.
Ay, nagbanggaan na kay dalawa.
Dali na.
No, hindi. Oh, yung red winner.
Bilisan mo.
<clears throat> Tingnan mo yung isa doon.
Magtakbo.
Ba't iniwan mo yung bike doon? <laughs> Naiwan. <laughs> Iniwan niya yung bike niya doon.
Baka.
Magbike ka, hindi kayo magtakbo ka.
Bike ka.
Naka-helmet nagtakbo. <laughs> Hoy, Kim, dahan-dahan ka. <laughs> Bigla yan. Kai Kai?
Ma.
No, ah. Kunin mo si Kai Kai doon, oh. Dali na. Dali mo si Kai Kai dito. Dali na. Kunin mo si Kai Kai. Napagod ka, no? <laughs> Sino man kasi nagsabi magtakbo ka? Po.
Sabi ko, 1, 2, 3, go. Tapos, sabi ko, 1, 2, 3, go, Mama. Wait.
Ayun.
Sabi ko, ready, steady, go.
<laughs> Ready, steady, go. Hara!
Yung cat, oh.
Come here, Kai Kai. Let's go to the cat.
Okay, oh, cat, oh.
Ma, people na.
Come na.
Hindi niya alam.
Come na.
Hindi niya alam kung saan siya.
Now, cat, oh.
Na.
Nandun, oh, sa harap mo.
Ayun na sa likod. Meow! Nandiyan ang meow, oh. Kai Kai. Meow. Hindi mag-away kay kuya. Ay na. Mag-play lang.
Tingin mo. Bird? Sana yung bird mo? Where's the cat? Meow. Meow. You call the cat. Eagle. That's not eagle.
Hindi na.
<laughs> Punta tayo sa park. Pwede ba magpunta doon?
Hindi, wala. Go, na, go. Stop ka muna. Stop, stop, stop!
Go! <laughs> Sinong winner? <laughs> Saan nahulog?
Hindi nagsabi sa akin, kuya, hindi ko alam.
Nagmamalding ka na naman. <laughs>
Hindi po yung alam. Hindi niya alam. Hindi po yun niya alam.
Hala, ano yan? Para?
Punta. Punta ko.
Ano, takpan doon? Ah, malikabok. <laughs> Meow. Tweet, tweet. Tweet, tweet. Ding. Kay, kay. Ding. Ikaw lang hindi nagbabike. Si kuya at si ate nagbabike. Kuya!